At ito ang bago nating bahay! Nakakatakot! Oh, may mga ipis! Talagang kahilahilakbot! Naku! Ang dami-dami nila! Masusuka na ako! Saan tayo pupunta? Meron akong ideya! Nasaan ang tablet ko? Mga babae, halika dito! Tingnan ninyo! Para bang ito ang kailangan natin? Sumasang-ayon ba kayo? Super! Kaya, alis muna tayo dito! Wala na ang lahat ng basura! Ang mga lumang manirin na ito! Tama na ito! Ngayon malinis na rito! Ang gagaling natin! Kaya, kailangan pa nating umorder ng pintura! High five! Oh, at narito ang delivery! Sino yan? Package! Kumusta? Sumunod ka sa akin! Dito! Dito! Super! Maraming salamat! Oh yeah, mga girls! Ito ang kailangan natin! Tara na! Oh yeah!
Hindi ko alam ang gagawin.
Paano ito gumagana? I-drill ko ang lahat dito. Oh, wow, masyadong mabigat. Gumagana ito ng perpekto. Sukatin natin ito. Trabaho, trabaho at trabaho. Oh yeah, hinay-hinay. At ito ang hagdan papunta sa ikalawang palapag. Girls, napakahusay nating mga tagabuo. Oh yeah, ang dilaw na kahon ay para sa akin. Oh, berde! Asul, pula, isang buong timba ng pintura, dilaw na spray, at may roller ako, <laughs> may brush ako, mabalahibo. Tara, simulan na natin ang trabaho.
At sige.
Kailangan nating pinturahan ng dilaw ang lahat dito. Isang smiley face. At ngayon, tapos na! Lahat ay dilaw! Ang paborito kong kulay.
Ang iyong bahay ay sarado.
Oh!
Isang segundo at tapos na tayo. Oh, guwantes para hindi marumihan. At ngayon, magtrabaho tayo gamit ang isang brush. Ang buong kwarto ay paborito kong kulay. Hurrah! O sige, gamitin natin ang roller. Iyan na. Ngayon lahat ay berde. Hey mga babae, mahusay tayo? Hindi, hindi.
Tama yon.
Kailangan din nating palamutian ang silid.
Talaga?
Ano ang meron ako dito?
Oh, ang gaganda ng bulaklak! Kukuhanin ko silang lahat. Ngayon, itatapon ko ito sa pader. Wow! Ang ganda ng kinalabasan. Ano pa ba ang nandyan? Oh, unan. Well, hindi pwedeng wala sila. Ngayon, may sulok na ako.
At narito si Ginong Duck.
Ano ang ginagawa mo?
Ginagawa ang kanilang...
Pinalamutian ni Brittany ang kwarto.
Aristari Akrmirsan. Ay ito yung block.
Isang kumikinang na laso. Iyan ang kailangan natin.
Apakagandang pader ng subas, pero ang bulak na ito ay papasabilang ulap.
Kailangan lamang itong pinturahan gamit ang spray. Gawin natin.
Astig! Magliwanag ang leather!
Parang nasa ulap talaga ako. Ang galing, di ba? Well, parang araw na lang ang kulang. At meron ako nito. Kamusta mula kay Huggy Wuggy?
Yakapin si Pluggy. Panahon na para kumuha ng ilang litrato.
Ano? Dinisenyo niya ang kwarto? Gusto ko rin iyan! Kaya, ano ang meron ako dito? Oh, isang orasan! Mahusay! Kahit na, hindi. Siguro ito? O ito? Mahusay! Malalaking labi! At mga pilik mata! Ang upuan ko ay isang bag. Walang mas komportable pa rito. Ngayon, magpahinga tayo kasama ang ating mga kaibigan. Sige! Tingnan natin kung ano ang nasa kahon. Oh, isang alpombra na gawa sa halaman. Idedekorasyon ko ito sa pader. Maganda! At ang isang ito ay maganda sa kwarto. Ano ito? Kailangan natin itong i-inflate. Oh, wow! Mahirap iyon! Pero ang inflatable na upuan ay handa na. Pwede tayong matulog dito, lalo na sa creeper na ito. Hey mga girls, ipakilala natin ang ating mga plush na kaibigan.
Ang cute nila.
Ang galing!
Ang cute mo, Ginong Pagong.
Paano kung ipinagpapasalamat ang pagkakaroon kita? Hoy! Sige. Sa tingin ko may nagawa akong isang bagay.
May kailangan ka ba? Sige, sakay ka na sa kotse.
Sige, sige.
Handa ka na ba?
Pagkatapos ay tapak sa sahig at tayo na.
Alright!
At ngayon, balik na.
Oh, ano?
Uy, ibon! Tignan mo, isang mansanas. Kita mo, mansanas. Okay. Isang paru-paro. Kita mo, paru-paro.
Oh, ano yon? Ayos lang yan?
Hi, fish! Kamusta ang package?
Sa tingin ko, mas magugustuhan mo ang aquarium na ito.
Uy, saan ka nagtatago dyan?
Peekaboo! At narito ka! Salamat.
Oh, mga sisiw, ang cute ninyo. Sobrang gusto ko kayo. Aba, posible pa bang maging mas cute pa?
Maglaro kayo sa isa't isa! Mahal na mahal ko kayo! Wala akong salita para ilarawan! Kayo ang pinakamagandang nilalang sa mundo! Kamusta, mga baby ko? Napaka-cute! Tingnan mo sila! Kaya, narito ang numero. Hello, oh! Kumusta ang order ko, alulod?
Oh, mukhang nandito na sila.
Talagang ang delivery ito! Kamusta? Oh, narito na ang aking refrigerator. Paalam! Punta tayo agad sa kwarto. Ano? Saktong-sakto ang sukat. Pero ano ang nasa loob? Oh, ang daming candy. Julie, kakulay mo ba sila? Siyempre!
Duh.
Heto na! Kumuha ka na at kukuha ako ng ilang Kit Kats.
Ang sarap! Ano, Kate? Ha?
Sige. Ah, oo! Bagay sa'yo ang pula! Sige, eto na. Enjoy mo ang pagkain mo. Naayos na ang lahat.
Oh, mabagsik na Skittles. Kaya parang walang nanonood.
Hi, Tina. Sige, kunin mo.
Kunin mo! Kunin mo! Walang-wala naman dito! Pwede bang alugin ko to? Isang candy! Isa lang!
Magandang gabi.
Oh, oh.
Super sarap!
Ganda!
Mahilig ako sa Kit Kat! Ang sarap! Kaya, nandito na lahat ng matatamis. Oo, ang astig!
Bueno, kahit papaano kainin ko ito.
Oh, oo! Tara na! Ano? Oh, hindi! Nawala ng baterya! Anong gagawin ko? Oh, tama! Ang kahon! Anong meron tayo rito? Isang screen at isang PlayStation para rito. Hey, Julie!
Oh.
Gusto mo bang maglaro kasama ko? Astig! Bumaba ka sa kwarto ko! Heto ang joystick para sa'yo! Bubuksan ko na. Ngayon, pwede na tayong maglaro ng magkasama!
Wow!
Oy, pwede ba akong sumama sa inyo? Ano? Pasensya na, mga babae. Dalawa lang ang joystick. Ah, ganun ba? Ayos lang yon.
Oh, mayroon din akong kahon.
May screen at dance mat.
Uy, Tina! Tingnan mo! Astig, di ba? Ilagay natin lahat ito! Buksan ko ang screen, tara na!
Ano? Sige, sige.
Yan na! Ulitin mo kasunod ng avatar! Mukhang maayos naman tayo!
Nalaro mo na ba ang larong ito dati?
Ipakita mo ang kaya mong gawin! Mukhang nag enjoy sila! Uy, mga babae, pwede ba kaming sumama sa inyo? Ah, pwede ba tayong magpalit?
Hindi ko alam.
Hooray! Oh yeah! Matagal na akong nangangarap na sumayaw! Simulan mo na, Julie! Tara na! Oo, Tina! Ang galing mo! Ngayon, tatalunin natin lahat! Talon! Oo, talaga namang isinilang tayo para sumayaw! Nagustuhan mo ba ang video na ito sa Barada? Siguraduhin mag-subscribe, magkomento, at ilike ang video na ito. Kita na lang, mga kaibigan! Paalam!